Kuya, magbibideo ako ha.
Okay. May pa-vlog din pala ka, sir.
Hmm.
Ayun, no? For the, for the vlogs!
Oh, shout out.
<laughs> Hi!
<laughs> Yeah, daw mga friend, nandito tayo ngayon sa Lingga, Pila, Laguna. Para sa ating as usual na business. Ito, mga aluminum scrap po ito mga friend. Yan, oh, mga pinagputulan ng aluminum scrap. Yan, lahat yan, ganyan. Oh.
Magbayad din pag
Salamat tayo sa Lord, sa blessing mga kapatid.
Hi, kasi. Hi.
Blessing ito kahit paano. Hindi man malaking bagay, pero nakakapakinabang.
Amen.
Mm, salamat bro, sa tiwala. Ate, salamat. Ayan, oh. Baka meron kayong gustong shout out dyan. Oh. Y- yung mga customer nyo na lagi nagpapagawa, batiin niyo.
Ah, shoutout sa mga Tagalingga. Merry Christmas!
Oh, doon, doon po sa mga ano, mga nagpapagawa ng bintana dito sa malapit ng sa bayan ng Lingga, sa Pila, Laguna.
<laughs>
Kahit po saan dito sa Laguna, gagawin nila. Kunik lang po kayo at um, i-advise ko kayo kung paano kayo magkita-kita. Magagandang yari nila at matibay. <laughs> So, ito, mga aluminum scrap po ito. Yan, magtitimbangan na tayo. Unang timbang.
Ilan niya, bossing?
Dagdagan na, patungan mo pa. Patungan mo pa, boy. Patungan pa po. Unang timbang, dalawang sako. thirty-four. Yun. Yun, no.
Mga... Hindi, ilan lang yan. Oo. Deliver? Hindi pa nga nasa ano eh. Wait lang.
Pangalawang timbang, thirty-one. Sige, yun na, thirty-one. Pangatlong timbang, thirty-five. Sige, thirty-five. Ayan mga friend, dito sa hanap buhay na ito.
Di ba makakakontak ako, may deliver pa eh.
Saglit lang, tinatawa mo.
Hmm, tatapos na po tayo, isang timbang na lang po.
Eh, kung deliver.
Ah,
Wait lang, bossing ah.
ah sige, sige.
Eh, ilista niyo ako.
Isang timbang na lang.
Boy, timbangin mo muna, boy. Para maka, ano sila. Pang-apat na timbang. twenty,
twenty-seven.
twenty-seven and a half. Sige.
twenty-seven?
Aha. Ngayon tayo, yung labis niya na kalahating kilo, hingin ko na para sa sako lang naman, ano.
Adi, twenty-seven.
twenty-seven.
Ah, twenty-seven.
Aha. Okay.
Yung sako din natin, may pamalit.
Meron, meron po. May pamalit tayong sako.
one hundred twenty-seven and a half.
Uh-huh. Ang bilis.
Napunta na agad ah.
one hundred twenty-seven.
Uh-huh. Pera na. Ayan lang po ang ating unang nagawa ngayong umaga sa ating hanap buhay. Hakot ng scrap.